Hello guys! Day 4 na tayo ng ating bakasyon dito sa Pilipinas. So ngayong araw guys ay papasyalan natin itong Farm Villaronte dito sa San Antonio, Nueva Ecija. At syempre kasama natin ang ating pamilya sa pamamasyal. Ayan, mas masayang mamasyal kapag kasama ang pamilya. So guys, ang entrance dito ay 50 pesos per head. Tapos kung gusto nyong mag-rent ng kubo, may mga kubo sila dyan, ay 200 pesos naman ang rent sa kubo.
Kasama nyo, bata.
Monday to Sunday. Entrance.
Sa, 100 po.
Tulungan mag-swing, puro swing. Si tita, picture mo dito sa mga flower.
Ano ka, pipicturean kita mo. Oh, parang hindi ka, it's so bright. Parang hindi bright. Oh. Diba? Suot mo to, parang hindi ka bright.
Bali, opening hours nila ay 6:30 a.m. to 6 p.m. daily hanggang Sunday yan guys. So, bali kung pupunta kayo dito ay magbaon kayo ng payong, ng tubig, pero meron naman silang kantin dyan sa loob. So, kung nauuhaw kayo, nagugutom kayo, wala kayong baon, may mabibilihan kayo dyan guys sa loob.
Ang cute ng flowers. Ay, doon po.
Yan, dumating kami dito mga mag-8 ng umaga pero medyo mainit na yung sikat ng araw. Pero kahit naman mainit yung sikat ng araw, nag-enjoy naman kami guys, kaka-aura dyan sa mga bulaklak. Yan, pagpasok dito sa farm guys, hiwa-hiwalay na kami. Tapos ako yung walang kasama, so wala nagpipicture sa akin guys. <laughs> Yan, ang ganda rito guys. Lalo na dito sa banda rito sa windmill. Ayan, ang ganda. Nagtatago na sila sa sikat ng araw. Nasa likod sila. So, let's go. Lapitan natin sila guys at magpapapicture tayo.
Kumpulan lang kayo dyan?
Ah, hindi pa puno yung ano namin, jeep namin eh.
Yel, pa picture! Dali, dali, Yel, Yel! Habang nandito ako sa initan.
Planet sa butterfly.
<laughs> Parang butterfly lang. Dali, dali na. Sarap ka na, dali mo, mainit.
Pagod pa tayo ha. Hindi ka pa nainitan lang yan.
It's to cool down.
Oo.
Perlas ng silanganan.
Ay, mama, parehas kami ng ano, ng cellphone ng mami niya.
Nino?
Tago mo yan.
Picture mo Tita Lani. Tess, music is life. Dalawa kayo, picturean kayo Tonton sa loob. Pasok kayo sa loob, Ton. Picturean kayo. Ton, ba't diyan ka dumaan sa basa? May daan eh. Hide na kayo sa kubo.
Recording yan. Pag
Yan, meron dito itong tindahan sa loob ng farm. May food sila. Yan ang foods. Milk tea, dark choco, cookies and cream, winter melon, flying saucer, cheeseburger, siomai rice, shawarma with rice, siomai with rice, siomai, shawarma solo.
Shawarma with, ano, solo.
Meron din silang mga chichirya, drinks, tubig.
May one take one.
Ayan tayo.
Ang layo, kuha mo na yan. Ah, andun pala si ano.
Ano nilalagay?
Doon sa pangatlo kayo. Yan, pangatlo, okay.
Kendra! Mikmik, come here.
Hey!
Come on, Mikmik.
Raya, wala ka na dyan, yes.
Doon na lang sila nanay sa dulo.
Oo nga, sa dulo.
Ako kaya, pwede.
Ah, abot pa ba? Abot?
Tignan mo.
Sakop, sakop.
Sakop, go.
Hanggang dito pa.
Yeah, okay, ayan.
Ayan.
Na, hop, hop. Te.
Pasok na yung mga hindi senior.
Pasok na yung mga hindi senior.
Dikit-dikit ng pagya. Ayan, dikit-dikit.
Bye-bye. Para pag nakaset na eh.
Dikit-dikit tayo ng pagya, te.
Yel!
Ay, tingin tayo. Oh.
Mikmik, harap na, Mikmik!
Wala kang pindutan?
Mikmik, humarap lang kay Tito Tonton.
Walang haharapin. Doon tumingin.
Hindi ko dala, tignan niyo na lang ha. 10 seconds to.
Nangangako si Lucas.
Wala nang makabayan.
Sabi kasi taas yung kanang kamay.
Go na, go na, go!
Nangako. Abante, at ang init.
Abante, abante!
Ang init!
Saglit, dahan-dahan lang! Sige.
Sige.
Woo!
Rawin tayo.
Na, picture tayo dito.
Bingo na tayo doon.
Bawal madapa! Bawal madapa!
Lagay dyan.
Dito, dito. Tingin doon, tingin doon. Tingin doon.
Kasi sa putik dumaan pareho. Patos mo, itim na. Kasi, ay nako! Putik-putik na.
Nana, picture Raya.
Yes, mandal ka. Sa ice cream nga naman.
Ano pala ate, may sulat oh.
Hmm.
Picture mo na lang.
Ayun pala pangalan eh. Picture tayo dyan mamaya. Wala pa.
Konduktor. Simple.
Ton, libre mo ice cream.
Ikaw.
Magkano po isa?
Pili si Lola.
Yung 10 lang po. Gaano kalaki?
Ito po, ito.
Ah, sige, 10 lang kuya. Pwede bang puro ube? Ay, sige, share na lang.
Tingin dito na. Tala.
Joke.
Ano yan? May belt.
Wala lahat ah.
Pa. Ah. Kita.
Tawag ba mo yung tumbler?
Tayo ka. Kailangan maganda yung forma.
Yung upo mo.
Wait lang.
Ganyan.
More. One more.
Tingin.
Siya sa vote. More.
Ako.
Wait lang ta. Game. Ito ba?
Ito na siya sa malaki para kahit niya.
Huwag mo hawakan. Don't touch it.
Diyan sa malaki para kahit niya. Yan. Ka lang doon. Ay, mawa ka?
Siya, huwag mo. Ganun mo lang, oh.
Ayaw mo na siya doon. Kung ayaw. Isama mo siya doon sa ano.
Na ako. Sige. <laughs> Raya, isa pa. Ano naman? Post kayo. One more. Ay!
Yung pawis namin, oh.
Lumalabas tayo rito.
Ikaw.
Mas mainit mamaya habang Nyo, ha? Harap.
Mama, wala pa akong picture dun sa heart.
Yel.
It's here, it's hot. Mama, halika dito.
Picture mo si Lani. Mukhang masisira mo pa yan. <laughs> Picture ka.
Eh, ganun mo yung isa mo pa, ate.
Paa.
Yan, yan. Para may angle.
Kabo mukhang Ah. Higa ka din. More. Kayo dalawa.
Ay, ay, may bird oh. Kaya sa taas.
Kaya tingin lang. Ah, yan. Diba, diba?
Kaway, kaway tayo.
<laughs>
Ayan na, ayan na.
Let's go na.
O, tagilid. Parang babae yung angka.
Mabubuli.
May Tito Despayo.
Sino yan?
Tingin mo na gumalaw.
Si Johnny at saka
Anong pangalan mo?
Johnny Bravo.
Johnny Bravo.
Pa, kayo mag-ama dyan.
Sino yung dalawa? Wait lang ah. <laughs> Ang profile. On, ako naman mag...
Kukuha ko ng buo yan. Tama natin yun.
Isa, 1, 2, 3. Isa pa. Kasi tinan mo yung naka... 1, 2,
Dito mag-picture muna tayo dito.
1, 2.
Ano ba? Dito picture kami.
Next, iPad.
Yan.
1, 2, 3. One more.
Picture pa sige na.
Okay. Done, done.
Perfect, ganda.
Smile. 1, 2. One more.
Lahat naman tayo maitim na eh.
1, 2, 3.
Mana lang kami sa'yo. Wow!
One.
Nandiyan yung Zoom.
Okay na yan. One. One, two.
9.
Okay na ba yan? 1, 2, 3. Isa pa.
Thank you.
Kay Ate Lani.
Mikmik, smile na. Mikmik! Dali! Smile, Ryan!
Na. 1, 2, 3. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3.
Na si Lucas. <laughs> Natatawa dun eh. Tapos ikaw nagreklamo ka, magpipicture ka lang ha. Yan. Wait lang. Yan, lagyan mo ng forma. Yan. Isa pa. Dito, dali mo. Oh, pwede. Isa pa. Isa pa.
Di mawala.